Reaksyon ni BINI Jhoanna sa kanyang Kalokalike sa It's Showtime. Hindi nakapagpigil si Jhoanna Robles mula sa P-pop girl group na BINI na mag-react sa kanyang Kalokalike sa sikat na show na It's Showtime. Noong Setyembre 18, isang contestant na nagngangalang Angelicka mula sa Davao del Norte ang lumabas sa Kalokalike Face 4 segment. Ang mga tagahanga ay sobrang natuwa nang makita kung gaano siya kapareho ni Jhoanna, na nagpasimula ng mga usapan online. Ano ang nararamdaman ni Jhoanna sa pagkakaroon ng Kalokalike sa pambansang telebisyon? Matapos umere ang segment, nag-post si Jhoanna sa X, dating Twitter, upang ibahagi ang kanyang saloobin. Ibinahagi niya ang post ng It's Showtime na nagtatampok kay Angelicka at nagbigay ng nakatutuwang komento na sinabing, “Tamang sideline lang ako sa Jedli,” na nangangahulugang nagbibiro siya na siya ay isang side character sa senaryong ito. Ang kanyang nakatutuwang reaksyon ay nagpasaya sa kanyang mga tagahanga at nagdagdag sa kasiyahan ng show. Ano ang iniisip ng kanyang mga tagahanga tungkol sa nakakatawang reaksyon niya sa sitwasyong ito? Ang paglitaw ni Angelicka sa It's Showtime ay hindi lamang nagbigay aliw sa mga manonood kundi nag-highlight din sa lumalaking kasikatan ng Kalokalike segment. Gustong-gusto ng mga tagahanga na makita ang mga kamukha ng kanilang paboritong mga artista at ang segment na ito ay nagbibigay daan sa kanila upang mas makilala ang mga bituin na hinahangaan nila. Makatutulong kaya ito upang mas maraming tagahanga ang makilahok sa mga katulad na segment sa hinaharap? Ang reaksyon ni Jhoanna ay nagpapakita ng mapagkaibigang kalikasan ng celebrity culture sa Pilipinas, kung saan ang mga bituin ay kadalasang nakikisalamuha sa kanilang mga tagahanga sa magaan na paraan. Sa pamamagitan ng pagbabahagi ng kanyang reaksyon online, nakabuo siya ng mainit na koneksyon sa kanyang mga tagasubaybay na nagpapakita na pinahahalagahan niya ang kanilang suporta at katatawanan. Gaano kahalaga para sa mga artista na mapanatili ang ganitong uri ng relasyon sa kanilang mga tagahanga? Sa kabuuan, ang nakatutuwang reaksyon ni Jhoanna sa kanyang Kalokalike ay nag-highlight sa masayang bahagi ng kasikatan at kung paano maaaring makipag-ugnayan ang mga artista sa kanilang audience. Nagbibigay diin din ito na ang celebrity culture ay hindi lamang tungkol sa glamour, kundi tungkol din sa pagbabahagi ng mga sandali ng kasiyahan at tawanan. Makatutulong kaya ang ganitong uri ng interaksyon upang hikayatin ang iba pang mga artista na makipag-ugnayan sa kanilang mga tagahanga sa katulad na paraan?